Sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay handa nang magsimula ng bagong kabanata sa kanilang buhay mag-asawa sa paglipat nila sa kanilang bagong tahanan. Ang bagong bahay nina Kim at Paulo ay isang modernong two-story residence na dinisenyo upang magbigay ng komportableng pamumuhay at maging sentro ng mga masayang alaala para sa kanilang pamilya. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi nila ang kanilang excitement at mga plano para sa kanilang bagong tahanan. Matagal na naming pinapangarap na magkaroon ng sariling bahay kung saan kami magsisimula ng aming pamilya, ani Kim Chiu. Napakasarap sa pakiramdam na finally ay natupad na ito. Gusto naming gawing napaka-welcoming at magaan ang aming tahanan, kung saan pwedeng mag-relax at mag-enjoy ang lahat ng bibisita. Sa kabila ng kasiyahan sa kanilang bagong bahay, hindi nakakalimutan ni Kim at Paulo ang kanilang mga pinagmulan at ang suporta ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Laging bukas ang aming tahanan para sa aming mga mahal sa buhay. Gusto naming ibahagi sa kanila ang aming blessings at masayang moments, ani Kim. Ang bagong tahanan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay simbolo ng kanilang pagmamahalan at pangarap na magkasama. Sa bawat sulok ng kanilang bahay, makikita ang kanilang dedikasyon at pagmamahal sa isa't isa na nagsisilbing inspirasyon sa marami. Habang nagsisimula sila ng bagong kabanata, bitbit nila ang pag-asa at pananabik para sa mas maliwanag na hinaharap.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.